Hello, hello mga kabebe, magandang buhay po. So, yun nga, nag-upload nga po tayo kanina tungkol po sa mga alagang itik po natin, kung ilan na ba yung itlog po. So, ngayon po ay buong araw po ako dito sa area, nagbantay po ako ng mga ducklings po natin kasi nga po ay kulang nga po ako sa tao. Hindi lang po kulang sa tao, wala na po talaga akong tao mga kabebe. Yung dalawa po na nagbabantay po ng mga alagang itik ko is lumayas na po kasi nga ay yun nga, napagalitan ko nga dahil nga dun sa mga nalason na mga alagang sayo natin kasi nga ay ang hirap po talaga mga kabebe na maghanap po tayo ng maasahan natin sa pagbabantay ng mga itik, lalong-lalo na pag ganitong seho kasi ay masyadong magalaw. So doble ingat po talaga pag ganito pong nag-aalaga tayo ng mga alagang seho po natin. So yun nga po mga kabebe, pupuntahan nga natin yung mga alagang seho natin kasi tinulungan ako ng pinsan ko po na mag-alaga ng itik kasi nga napakahirap nga po yung sitwasyon natin. So dito na po tayo sa area. Umuwi lang po ako kasi nga kumain nga po ako ng yung pagkain ko po mga kabebe, dapat sana ay agahan tas pananghalian. Ang nangyari is yun, sinabay ko na. So andito nga yung mga alagang sayo natin, no? Nakikita ko na. Andito na po mga kabebe itong mga alagang itik natin. Ito po ay kuha na nila, 2 buwan tas ano na ngayon? Kasi kuhan sila dumating eh, 5. So 5. Basta <laughs> muna to. Dalawang mahigit na po yung mga alagang itik natin sa mo lagi ni galibog-libogon pag inatong kagalingon ay. So mo ni mga kabebe, alas 5 mo ni pakano na nato ni ibang-iba na po talaga yung katawan nila kumpara nga po nung nakaraan nga. Pag ganito po kasi mga kabebe, nakikita nyo naman po is matubig na po talaga dito na area kumpara doon po sa mga itik po natin na nangingitlog kasi magkaiba po yung pinaglagyan natin sa kanila eh. Ito pong mga alagang sayo natin ay hindi na po talaga natin linipat simula po ng ililipat po natin sila dito na isinakay po natin ng bunggo. At pagkatapos noon sa 2 buwan is hindi na po natin talaga sila nailipat na, kundi ay dito na lang po sila at nagtiis po tayo dito sa sobrang init hanggang sa dumating talaga yung area na pwede na po natin mapastulan dahil nga po ay may patubig na po tayo. So yun nga po mga kabebe, ito nga po na pinaglagyan natin dito po ay kaani lang po ito kahapon. So yung mga alagang itik natin na ducklings is ito po talagang kinakain nila is marami po talagang presko na palay kasi nga ay kahapon pa lang po ito na ani. So pag ganito nga po mga kabebe, nakikita nyo naman po tahimik na po talaga itong mga alagang ducklings natin at hindi na po sila magalaw. At yun nga, simula nga noon ay na bumalik-balik na po yung tubig dito ay hindi na po talaga tayo nagpakain ng feeds, kundi ay organic na lang po talaga yung pinapakain natin sa kanila. At yung vitamins po mga kabebe ay tinigil ko na din po kasabay ng pagpapatuka ko nga po ng feeds. At yun nga, kasi nga pag ganito naman po mga kabebe, kasi nung nag-alaga nga po tayo ng mga seho, 25 days pa lang po ay nag-stop na po talaga ako ng pa-feeds noon. Kaso lang, ang nangyari po ngayon is medyo humaba po yung pagpapakain natin sa kanila ng feeds. Sa kadahilanan nga po ay sa area na pinaglalagyan natin is limitado lang po talaga kasi nga po ay wala po talagang katubig-tubig. So, ang nangyari nga po mga kabebe ay sa hindi pa po nakakapanood po ng video natin is sobra po talaga tayo nga namroblema kasi nga ay naging malnourished po itong mga alagang itik natin, nagkasipon. Yun po yung kinakatakutan po kabebe, kinakatakutan kanang gikahadlokan jud nakog maayo ba. <laughs> Kay yun nga, pag masipon pa naman itong mga alagang itik natin, magkasakit tas hindi po naagapan, is sure na sure po talaga na mahimo jud na silang zombie. Hindi talaga yan sila gagaling mga kabebe. At yun nga, magtuyok-tuyok jud na ilang liog nga murag exorcism. <laughs> So yun ang mangyari mga kabibi. So ito na po yung mga alagang itik natin ngayon kasi nga ay bumalik na po talaga yung sigla ng area dito mga kabebe. Pagbalik ng area na ganito ay yung katawan po ng mga alagang itik natin is bumigla po talaga na lumubo po talaga yung mga katawan nila. At yun nga, halos ay kumpleto na po yung katawan po ng balahibo. Kasi nga pag isang buwan po mahigit ay naglalagas po yung mga balahibo nila. Sa kasabay nung paglalagas ng balahibo po ng mga alagang itik natin is nagka-problema nga tayo kasi walang area. Kaya nagka-problema po sila sa pagkain nila at yun nga ay mas bumagal po talaga yung paglaki nila at naapektuhan po talaga yun mga kabibi. So ngayon po may mga ilan-ilan pa din po tayong mga seho na hindi po talaga nakahabol sa mga alagang ducklings natin ngayon na malalaki na po talaga kung tawagin natin. Kasi nga pag ito ay mahalo na sa mga malalaki na po na itik is hindi na po natin masyadong malalaman kasi nga po mga kabebe is malalaki na po talaga sila. So yun nga, sa paglaki nga po ng mga alagang seho natin is hindi po talaga masasabi na uniform pa din po ito kasi nga po mga kabebe is dalawang batch nga po dumating itong alagang seho natin. So yung mga kasabayan po ng mga alagang seho natin na late na po dumating is yun ay ka-uniform po ng laki nila kumpara po sa mga itik natin na una dumating. Pero yun nga, kasi nga nung unang araw nga ng pagdating nila sa atin is yung mga lalaki nga po na mga siho natin is siniparit po natin at sa ganun ay Yung mga babae talaga ay doon tayo makapokus po ng pagkain. Sa ngayon po ay nakikita ko yung mga lalaki is kumpara po sa babae is maganda po yung talaga yung pundasyon po talaga ng katawan po ng mga babae natin ngayon. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin. Nagpapahinga na po sila kasi nga busog na busog po. Pag ganito po mga kabebe na 2 buwan na po mahigit itong mga alagang itik natin, expect na po natin na hindi na po talaga masyadong makulit or yung kanang badlungon kayo ba nga magsigig lakaw-lakaw. Ang mangyayari na dito sa kanila is kain tulog na lang po, lalong-lalo na pag mag 3 months na ito sila mga kabebe. Ganun na ganun na po talaga, kain tulog na lang po talaga yung gagawin nila. So ito yung nakaganda ng free range na paraan kasi nga hindi na natin kailangan na magpakain or magpatuka ng maintenance para sa mga alagang seho natin kasi ay nakukuha lang natin yan dito sa area na paraan. So disclaimer pa din po mga kabebe sa lahat po ng nagbabalak na pumasok dito sa mundo ng duck farming, pag ganitong seho po yung simulan nyo, pag-isipan nyo pong mabuti kung saan ba kayo magsisimula, sa seho ba or sa RTL. Pag seho po mga kabebe, tas ganito yung area nyo, magandang desisyon din po yun. Pero yun nga, may kadikit nga po na panganib, yung 50-50 ba, lalong-lalo po at kulang po tayo sa kaalaman. Tas yun nga, pag malawak din po yung area natin, napakaganda din po simulan itong mga seho. Kasi nga ay hindi na po natin kailangan na magpakain ng magpakain ng feeds hanggang sa umitlog po sila. Kumpara pag ipinultry natin ito, so ang mangyayari, hanggang sa mangitlog sila, nagpapakain pa din po tayo ng feeds. So sa ngayon po mga kabebe, pag ganitong free range po yung paraan natin is depende po sa atin yon at depende po sa area kung hanggang kailan natin sila i-maintain po ng feeds. Pero yun nga po mga kabebe, advice ko lang po sa inyo na kung mag-alaga man kayo ng seho is wag nyong masyadong patabain itong mga alagang seho nyo kasi ay pagdating po sa area, pag ilinabas nyo na sila sa area is kanabitang mga lupog sila, manghihina po sila mga kabebe sa sobrang taba. So mas maganda pa din po mga kabebe na tataba itong mga alagang itik mo na nasanay na sila sa area, mas okay yun na mataba yung mga alagang itik mo na dito sila talaga na nasanay sila na maglakad-lakad at sa ganun ay ma-exercise po talaga yung katawan nila at pagdating po ng tanghali na tirik na tirik yung araw ay hindi po talaga manghihina itong mga alagang itik natin. So ito nga po mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga alagang itik natin yan, oh, andyan lang po. Tulog na tulog na po sila mga kabebe, natutulog na. So hindi sila natatakot po sa akin kahit na <laughs> malapit na malapit na po talaga tayo sa kanang katinuod ba, kanang kamatuoran. <laughs> At yun nga po mga kabebe, Yan nga po, yung isa, yung brown is kulay khaki. Is kumpleto na po talaga yung balahibo niya mga kabebe. Sana ganyan po talaga yung katawan sana ng lahat. Kaso ang nangyari nga ay nagka-problema nga po tayo. Pag ganyan po talaga mga kabebe, mga 2 buwan po talaga, ang hugis po talaga ng katawan ng itik is magbabago na po talaga mga kabebe. Ang balahibo po niyan mga kabebe, pag magdadalawang buwan is yung pakpak nila yung tutubo, tapos dito sa likuran nila ay tutubo pero konti-konti lang. Pag ganito na 2 buwan mahigit na magtatatlong buwan is hindi na po yan mga kabebe, halos kumpleto na po talaga yung balahibo ng itik natin yan. Pero sa hugis po ng katawan nila is pabilog po, kaya malalaman po talaga natin pag bibili po tayo ng itik na dumalaga is number 1 na tinitignan po ng magbibili ng itik, lalong-lalo na po ay alam na po nila yung itik is hinahawakan po talaga yung katawan at yung paa po ng mga alagang itik natin. At yun nga, lagi kong sinasabi, pag alam mo ang paghawak ng itik is napakalaking advantage sa'yo yun pag magsisimula ka, kasi ay napakaganda po talagang pag-itik mga kabibi pag may ganitong area kayo sa inyo. Kasi nga swak na swak po talagang itong negosyo. Saan ka pa nun mga kabibi na kakasimula mo pa lang pero di mo na kailangan talaga na maglabas ng pera pag may ganitong area ka. So ito nga pong mga alagang itik natin mga kabibi is marami-rami din po yung nalagas. Kasi nga po ay nadagdagan nga din po nung nalason nga po yung mga alagang itik natin. 30 plus yun na heads po na mga alagang itik. So wala na po tayong magagawa nun. Ganun talaga pag ganito nga freerange talaga yung paraan natin. So masanay na po talaga tayo yung mga ganyang mangyayari. So ngayon po mga kabebe, itong mga alagang itik natin na andito sa harapan natin ngayon ay focus tayo sa kanila at sa ganun ay mabigyan pa din po natin sila ng saktong atensyon. Uwian na po ng mga alagang itik natin mga kabebe at sabayan nyo po ako na pauwi nitong mga alagang itik natin. So ngayon ay nakakalapit na po talaga tayo sa kanila. Hindi po katulad kanina na pahirapan po tayo kasi nga ay yun nga, takot na takot sila <laughs> makita ako. Ito nga po mga kabebe, uwi na nga po natin itong mga alagang itik po natin. So may dito oh, kalbo pa din po hanggang ngayon. Hindi na po talaga ito, wala na po talaga, parang wala nang chance yun oh, yun ang late-late niya. So ito po halos ay malalaki na po talaga itong mga alagang itik natin. So ilang buwan na lang po mga kabebe is maibenta na po talaga natin itong mga alagang itik po natin. So ito na po yung mga alagang itik, yan. Ha? Ha? Oh.
So, ito na nga po yung mga alagang itik natin, mga kabebe. Yan. Uwing-uwi na po sila. So, yan nga po. So, ito na po yung kulungan ng bahay ng itik natin, mga kabebe. Andito lang po talaga sa may gilid ng kalsada. Oh, see? <laughs> Simpleng-simple lang po, katulad ko, charit. At yun lang po, mga kabebe, yan. Kulong na po sila at iiwan na po natin itong mga alagang itik po natin dito po. At dito din po yung bahay kulungan po ng itik natin yan. Basta-basta lang po yan, mga kabebe. <laughs> Para sabihin na ganyan pa din ba? <laughs> Yan.